So guys, nandito na tayo sa loob ng Ateneo. Teka lang, picture ko na lang sir. Sir Matt po, no? Ay sir, thank you ah. Uy, bayad na yan to sir ah. Okay, thank you ah. So, naka 8 bookings tayo pero nagkakahalaga ng 417. 8 bookings, 417 lang oh. Yung nakita natin na 417, kasama na ron yung bilang ng mga nakuha nating online. So guys, today is 2025. Mag-open tayo ng lalamove app. Susubukan natin kung makakailan tayong booking ngayon guys, no? Marami nagsasabi na sobrang baba na ng fare ni lalamove. Ready lang natin yung bag natin. Alright guys, good morning. Kumuha tayo ng booking ngayon sa lalamove, no? Dito nakakuha natin dito sa may Kalayaan, dito sa may Quezon City guys. Dito sa may New City Food House. Tapos ang drop off nito sa may loob ng Ateneo guys. Meron lang siyang 4.7 kilometers ang layo mula rito guys. Ito yung unang booking natin ngayon 2025 guys. Kasi bali-balita ako mababa na yung fare ni lalamove ngayon. Malalaman natin kung kumusta na yung fare. So dali na natin to guys sa loob ng Ateneo. Meron tayong 4 kilometers mahigit. So saglit lang to guys. So guys, yung nakuha nga pala natin booking ay pay by lalamove. So ibig sabihin ay babayaran siya online. Kaya natin to kinuha dahil negative na yung wallet natin. Wala na tayong top up. So pwede ka naman kumuha ng mga payment through online ni lalamove, tulad nito yung paid by lalamove, para magkaroon ka ng top up guys. So guys, nandito na tayo sa loob ng Ateneo. Magbigay tayo ng ID rate sa guard. Sir, sa may grade school?
Ah?
Sa may grade school lang po.
Kaya mo kung ID ko?
Ito po.
Sige, bante.
Boss, hindi ko masyado kabisado to. Saan banda to, sir?
Grade school?
Oh, grade school.
Diretso ka.
Etong kalye na po.
Di ba, ano ka, yan, U-turn ka.
Opo.
Diretso mo tong kalye na to, bandang dulo, may intersection, kumanan ka.
Oo. Kanan.
Pinakadulo, kaliwa.
Okay, thank you.
Puro dulo-dulo ka lang.
Thank you, sir. Alright, puro dulo-dulo lang daw. So guys, ang layo rin pala no, mula ron sa may gate papunta doon sa grade school. So guys, andito na tayo sa may loob ng grade school ng Ateneo, no. Magdi-deliver lang po ako ng ano, pagkain. Oh, bayad na po. So guys, ito, nandito tayo sa may lobby. Lalabas daw po. Sige po, hintayin ko na lang po.
Hintayin natin guys. Teka lang, picture ko na lang sir. Sir Matt po, no? Ay sir, thank you ah. Uy, bayad na yan to sir ah. Okay, thank you ah. So okay guys, na-drop na natin, no. I-unload na natin to. Confirm bill. 13 pesos ang kita ni Lalamove sa atin. Meron na tayong <laughs> 14 ulit. So labas na tayo rito ng Ateneo guys. Yung 14 pesos na to guys, marami nang makukuhang booking to guys. Mga <laughs> tatlo na to. <laughs>
So guys, napakarami pa rin booking na lumalabas ngayon. Pero sobrang baba ng fare. Tignan nyo guys. Tulad niyan, Batasan Antipolo, 112 lang oh. So ito, Matandang Balara hanggang Antipolo, 158. So depende no guys. Minsan may mga nag-a-add. Kaya yung iba talaga napipilitan talagang mag-double book or talagang triple booking.
Tapos may nakuha na tayong booking. Pipick upin natin dito lang rin sa loob ng UP. At ang delivery nito ay rito rin sa loob ng UP. Ang amount nito ay 44 pesos lang. So puntahan na natin to guys. So ito na, dito tayo sa may Dos Coffee. Ma'am, Lalamove po.
Ano po yun, sir?
Yung papunta kay Iza.
Ah, wait lang po ah.
Ito yung order niya ma'am eh. Dos bread and coffee ma'am, no?
Opo. Sige lang, sir. Tawagan ko lang, sir. Wala akong
Sige po. Sige po, thank you po. Ito yung problema dito guys eh. Kapag ganitong umu-order sila tapos hindi pa nakaprepare, maghihintay ka ng matagal dito. So grabe. Nakuha na natin yung booking natin. Ito, yung dalawang coffee. Picturean muna natin. Ayan, picturean muna natin. Saka natin sasabit, no? Mas safe pa nga ito pag nakasabit kasi pag nasa bag siya baka matumba. Wala pang isang kilometro guys. Hatid na natin to. For only 44 pesos. Pangalawang booking natin ngayong araw. <laughs> Yung una, yung nagkakalaga lang ng 66 pesos pero paid by Lalamove. Nandito na tayo sa may Quezon Hall kung saan nakatayo yung oblation ng University of the Philippines, no? So ito yung oblation guys, oh. Tanong na lang natin sa guard kung saan yung North Wing. Parada tayo rito. Kuya, saan yung North Wing?
Mamisa yan?
Apa.
Magkano yan?
44 lang sir. Oh, naibilin niya eh, no?
44.
Apa.
Yun. Thank you kuya. Alright guys. <laughs> Na-drop na natin yung 44 pesos. Wala pang 5 minuto ata. Tapos kuha na lang tayo ulit ng ibang booking guys, no. So guys, may nakuha na ulit tayong panibagong booking. Dito lang rin to sa loob ng UP, no. 1 kilometer yung pick up point. So guys, punta na natin to. Yung street na kinuha natin ng kape kanina, dito rin yun eh. <laughs> Ayun, JRK Printing. Park muna tayo. Dito po kay Ma'am Rochelle. Ma'am, pick up po. Ay, ito po. Doon na yung payment na to, ma'am. 70. Thank you po. Pangatlong booking natin to. <laughs> For only 70 pesos. So yung drop off nito guys sa may Aurora Boulevard lang. Halos kanto ng Anonas Street. So dali na natin to guys para makarami tayo. So madadaanan natin dito yung pinagpick upan ng kape. Yung kaninang dinrop natin sa Quezon Hall. So rito siya. So guys, dyan oh. Diba? Halos nakadalawang booking na tayo rito sa loob ng UP. So guys, may nakuha tayo ng booking. Bali, nag-double book tayo. Kasi yung drop off nito papunta sa may Anonas. Ibig sabihin, malapit lang rin to sa may drop off natin sa may Aurora Boulevard. So puntahan na natin to guys for only 45 pesos, no. Ang bababa ng fare ng lalamove ngayon. Sobrang talo, dapat talaga double book ka ng double book guys. So guys, andito na tayo sa may looban, no. Hanapin natin yung 2A Fernando.
Sir Christian po.
Abo, Christian ma'am, nandun ako sa may dulo eh. Yan dyan lang sa may Anonas dadalhin ma'am, no.
Picturean ko na.
Sige po.
Pasuyo na lang.
Opo, may sukli pang 5 ma'am. Okay na po. Thank you ma'am. Dito pala sa may looban to. Tapos saan ang labas nito? Ah, Maginhawa rin. Yung malapit na sa kampo. Ah, malayo dito. So guys, nakuha na natin. Ang hirap hanapin. Mali yung address ng yung pinpoint. Sa gitna pa ng looban. So, dali na natin to guys. Woohoo! Guys, malapit na tayo sa isang drop off natin dito sa Anonas, no. Tapos yung pangalawang drop off natin ay doon naman sa may Aurora Boulevard, sa kanto lang rin ng Anonas. So guys, pinakyat tayo sa ano, sa second floor. <laughs> Lalamove po. Kayo po si Ma'am Jackie. Ayun, picture ko na ma'am. Thank you po ah.
Okay, na-drop off na natin. <laughs> Tapos yung pangalawang drop off nito, malapit lang rin dyan sa may kanto ng Aurora Boulevard. <laughs> So guys, halos 300 meters na lang yung tatakbuhin natin. Papunta rito sa may World City. So guys, tara na. Para makarami pa. Nandito na tayo sa World City. Tawagan na lang natin tong client. So habang hinihintay natin tong drop off dito sa may World City guys, kunin na natin tong booking rito sa may Kamias, no. Papunta ng San Juan, wala na kasing laman yung wallet natin. Negative 3.60 na. <laughs> So kinuha natin yung sa San Juan guys, no. Hintayin na lang natin bumaba si Ma'am Charlene. Ma'am Charlene po. Teka lang ma'am, picture ko na lang po. Okay po, thank you mama. Salamat po. Alright guys, na-drop na natin to. So guys, punta na natin yung pick up natin dito sa may Kamias. Bali 1.8 kilometers mula rito sa World City. Bali pumapatak na, di ko alam kung pang apat ba o pang limang booking na to. Kakaliwa tayo rito sa may Kasing-Kasing dahil dito yung pick up natin. Pick up po ma'am.
Kanino?
Papunta kay Elisa Yu.
Elisa Yu.
Opo, Elisa.
Ano name mo, sir?
Christian po.
Picturean muna natin yung item. Yeah. So guys, bali yung booking pala na to ay paid by Lalamove kasi yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, wala nang laman yung ano natin, yung wallet. So kailangan mag-top up ulit tayo. <laughs> Pero ito kinuha natin paid by Lalamove.
So guys, nandito tayo sa may Aurora Boulevard. Malapit na tayo sa may boundary ng San Juan at saka Quezon City. Tapos itong booking pala natin ito ay panlimang booking na natin.
So guys, nandito na tayo sa may Lieutenant Artiaga rito sa may San Juan. 350 meters na lang, nasa drop off na tayo.
43. So guys, ito yung drop off natin. Doorbell tayo. Ma'am, dyan po kay Ma'am Elisa Yu. Pa-receive na lang po ma'am. Picturean ko lang po. Punin mo ma'am. Ako, ikaw ano pangalan mo ma'am?
Gina.
Gina. Okay po, thank you po ah. Okay guys, na-drop na natin tong panlimang booking. For only 71 pesos, tapos wallet siya.
So guys, kinuha ko na yung booking. Papunta ng Pasig. Tapos kunin natin dito sa may Ortega. 111 yung fare nyon. So okay na rin. So nandito na tayo sa may P. Guevara guys. Alam ko yung Ortega ay nakasanga rito sa P. Guevara, no? At meron lang tayong 600 meters para makarating sa ating pang-anim na booking. <laughs> Bale yung mga booking na kinukuha natin ay hindi tayo lumalayo masyado. Siguro ito yung pinakamalayo na nakuha natin ngayong araw. Mas malapit na tayo rin sa pickup. Yun, ito yung 222 Ortega. Okay guys, ito yung ipapadala papunta ng Pasig. For 111 pesos. <laughs> Ayan, picture na natin. Nag-message yung ano, kung okay na raw. So lagay natin sa bag. <laughs> So guys, may nakuha ulit tayo. Dito kukunin sa Mandaluyong, malapit lang naman. Tapos papunta lang sa may Kapitolyo bago tayo pumunta ng unang drop off. Para hindi sayang yung biyahe. Okay, ibig sabihin lalabas tayo ng Shaw Boulevard. Yung drop off kasi nito, mauunang madaanan natin yung Kapitolyo bago tayo bumaba ng Pabagong Ilog. Doon yung daan eh. Sa may papunta ng Rizal High School, yung unang drop off natin. Tapos itong pangalawang makukuha nating pick up dito sa Mandaluyong, dito lang sa may Kapitolyo yan guys. So kaya rat-ratin na natin to ulit. <laughs> So nandito na tayo sa Mandaluyong guys. So hanggat maaari, kung kayang mag double book, double book natin. Napakahirap kapag di ka kumuha ng pangalawang booking kasi talong-talo ka sa gasolina guys. So guys, waiting na naman tayo rito. Ito mahirap pag naglalalamove, no. <laughs> Pero nakausap ko na yung sender na palabas na raw siya. So hintayin na lang natin. Ano to sir?
Pagkain na tayo, boss. Okay na, boss.
Okay na po. Sir, thank you ah. Okay, nakuha na natin yung item natin guys. Dalhin muna natin to sa Kapitolyo, Pasig bago tayo dumiretso ng isang booking natin, isang drop off. For only 4.0 kilometers. Sayang rin to. Nasa 50 pesos din yung ano nito eh. Shipping fee. So guys, Kapitolyo na tayo at may dadrop na natin tong booking natin rito sa may PhilAm, no. Sir James po, no? Bali 52 lang to sir. Okay po. Thank you sir, ah. Picture ko na lang yun ganyan. So na-drop off na natin sa Kapitolyo. Punta na tayo sa may Kapasigan guys. 4.9 kilometers.
So guys, nandito na tayo sa may bandang Caniogan, Pasig, no? Malapit na tayo sa drop off. Malapit na malobat yung battery natin sa camera guys. Miss Dang po. Sige ma'am.
So guys, nandito tayo sa may The Grove Rockwell. Naka-pick up tayo papunta to ng Mandaluyong. So drop na natin to guys. <laughs> Nalobat yung action cam natin. So mamaya ulit. Bali pangwalong booking na natin to.
So guys, papunta na tayo ng drop off natin dito sa Mandaluyong. Bali nasa Reliance Street tayo. Tapos kakaliwa tayo rito sa May Pines. Bali South Tower ang ating drop off, no. Itong ibababa natin pang walo na to. Pero kung napansin nyo, yung mga kinukuha natin puro mga short distance lang guys. So guys, andito na tayo sa Mayflair South Tower. Tapos hintayin na lang natin si receiver.
So pinapasok na tayo rito sa may Clear Tower guys. Tapos iwan na lang natin tong item sa mga receiving area. Hindi na bumaba si client. Sir, okay na to. Lalagyan pa ba ng unit to, sir? Okay na po, iwan ko na lang dito, sir. Thank you, sir. So guys, ito na siguro yung huling biyahe na muna natin for today, no? Kailangan natin bumalik ng Ortigas Center ngayon. So guys, isipin mo naka 8 bookings tayo pero nagkakahalaga ng 417 pesos. Tignan nyo sa data ni lalamove. 8 bookings, 417 lang. Oh.
So guys, mamaya bibilangin natin kung magkano yung cash na nasa bulsa natin, no? Yung nakita natin na 417, kasama na ron yung bilang ng mga nakuha nating online, yung paid by lalamove. Dalawang beses tayo nakakuha ng booking na paid by lalamove. So guys, kanina pinakita ko sa inyo yung datos, no, yung data natin dito. Ayun, no, 8 bookings, 417, yung lahat-lahat kasama na yung labas na yung commission dyan. So magkano yung pera natin sa bulsa? Tingnan natin. <laughs> So yung buo natin, meron tayong 150 rito. <laughs> Isipin mo, 8 bookings yan, no? Tapos yung barya, puro barya binayad sa atin. Ha? Magkano yung barya? Bilangin natin. 20, 40, 60, 80, 90, 100, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200 na. 10, 20, 30, 40, 50. Sayang to piso. 50, 56.
256. 256 yung barya natin plus yung 150 na buo. Bali nasa 400, no. So guys, bali 400 yung cash natin.
So ito, nandito tayo ngayon sa may EDSA Central. <laughs> So pabalik tayo ng Ortigas. Bali ang target ko lagi, kailangan bago mag alas 4 titigil na ako eh. So sa mga nakakapanood ng mga dati kong mga vlog regarding sa paglalalamove, so hindi tayo naka full time dito guys, no. For your information, ano lang to, sideline lang natin talaga. So ibig sabihin, maraming booking pero ang baba ng fare. So kawawa yung mga rider na naka full time dito, talagang todo kayod sila. So tayo may trabaho tayo, kumbaga ito pangdagdag lang sa kumbaga other source of income, 'di ba? So ang mapapayo ko sa inyo guys, pag maglalamove kayo, fuel efficiency yung gagamitin yung motor, diskarte, maging pamilyar kayo sa mga lugar. So siguro hanggang dito na lang muna ang video ko. So hanggang sa muli guys, ezkorea MOTOVLOG, ang inyo pong lingkod.